Ayan guys, nabalikan namin yung aming kamatsilihan. Ang gaganda, lalaki oh. Itong pwedeng pwede na. Ayan o. Diba? Ang dami. Ito pa oh. Hinog na hinog na. Ganda.
Bilog na bilog na, hinog na yan.
Oo. Ito pa oh, mga nabibiyak na siya ng kanya. Yan ang pwedeng pwede na kainin talaga. Ito pa oh. Ilang linggo na namin itong hindi binalikan. Dalawa ata o tatlo. Para pahinugin na. Nung una nanguha kami, kuwan pa eh, hilaw pa eh. Pero ngayon maganda na. Nakakuha kami ng kachimpo kami. <clears throat>
Ito, aray, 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 aray.
Tama tayo sa video. Ayan. Kamatchilli. Ayun yung kasama ko na.
Ilocano, Damortes.
Oh, Damortes na to. Damortes sa Ilocano. Damortes. Akala ko yung Damortes sa kwan. Yung palabas na kwan. Kingdom ba yun? Saan tayo? Sa Damortes tayo.
Doon, sa ano? Oh, parang naano ko yan, sa The Kingdom.
Okay, yun lang. Marami na ako. <laughs> Dito guys, masipag ka lang, mamitas, marami ka na makakain talaga. Kanina cactus, ngayon naman ito, kamatchilli. Dito sa Saudi, maraming biyaya. Matuto ka nga lang.
Biyaya nakatago.
Oo. Kita mo, biyaya ang katago daw. Pero natuklasan namin, hindi na makakalampas sa amin ngayon to. Ayun yung kasama ko, si Melvin Umali. Kasama ko nangunguha dito ng kamatchilli o damortis.
Kumbaga sa Tagalog, nanginginain.
Nanginginain daw kami, nanginginain. Basta dito hindi ka magugutom. Ayan.
Sipag ka lang.
Ayan guys, dami na oh.
Bukod pa yung nasa bulsa ko. Tapos bukod pa yung nakukuha niya.
Abutin mo.
Ito, oh, abutin ko raw.
Oh. Dandan, dandan. Baka may tinik.
Aray ko. Ayan, Pinabot sa akin eh.
Dandan, dandan, dandan.
Yun, oh. Aray!
Uy, sa ulo.
Tama na ako. Tama na. Alis ka na.
Sayang yun sa taas eh, no?
Hinatak niya kasi. Ngayon paghatak niya, eh, pag pinihila ko rin, <laughs> naiikasan kami ng tinik.
Ayun pa yan, oh.
Matinik kasi ito eh. Ah, ayan oh. Pero dami namin nakuha. Kuha lang, wala kami lalagyan. Oh, may sumisilip pa rito. Okay, ito lang muna at may sumisilip na nakasasakyan. Si Campo siguro. Timpla eh. Ang dami oh.
Ah, oo nga pala. Nagreresin ako.
Kamatchilli, kain tayo. Sa <coughs> Ayan, guys.
parang Kapal-kapal ng ngipin ko.
<laughs> Mukbang tayo guys ng kuwan, ng damortis. Ayan oh.
Ayun.
<laughs> Nakakain rin din damortis. Ayan. Or kamatchilli sa Tagalog.
Dapat umulan.